Yun, sakto yung daan natin. Nakago! Woohoo! Ayan oh, wala na masyadong baha. Pero may tubig pa rin. Sana magawa ng paraan to, no? Ayan, may pang-vlog na naman tayo. Ayan, kaya nagkakaroon tayo ng aksidente eh. Hindi natin sinusunod yung batas trapiko eh. Ang linaw-linaw no naka-stop sila. Pero gumugo sila. Kasi nga motor lang tayo eh. Malaki daw siya eh, di ba? Shout out! Ano yan? Mar-S, Marsik. Ayan oh, yan yung plate number. Hindi ko ginagawa to eh, pero buti na lang naka-video tayo. Paano kung maaksidente ako, di ba? Kasi nakago tayo eh. Tapos bigla siyang lilitaw. Tapos hindi pa mabagal yung takbo niya. Marsik na truck. Ayan yung MB file number oh, 130100002058521. So makakapanood nito. Yung mga tauhan nyo, ayus-ayusin. Hindi sumusunod sa batas trapiko. Ayan talaga kahalagahan ng video eh, di ba? Laban kaya ako. Although hindi masyado mabilis yung takbo natin kasi baha. Kaya nagbagal tayo. Paano kung mabilis yung takbo natin? Pwede talaga tayo maaksidente sa ganun. Di ba? So shoutout sa mga tropa natin ganun mag-drive ha. <laughs> Alam naman natin yung red tsaka green eh, di ba? Kailangan maging ano tayo, sunod lang tayo sa batas trapiko, mga tropa. Huwag ganun. Huwag tayo maging hari ng kalsada.